Isang matandang lalaking nakatsinelas, may dalang sako at alikabok sa katawan, pumasok sa isang bangko para kunin ang kanyang kayamanan, ngunit imbes na igalang, siya ay pinagtawanan, minaliit at pinalayas. Walang may alam na sa loob ng sako niyang iyon, nakatago ang lihim na yayanig sa kanilang lahat. Isang kwento ng paghusga, pagmamalaki at isang leksyong hindi nila kailanman makakalimutan. Makinig ka dahil sa bandang huli, ang matandang nilait ay siya palang nagmamay-ari ng lahat ng pinagmamalaki nila. Biyernes ng umaga, abala ang mga empleyado ng Liamora Bank sa Maynila. Naka-blazer, nakangiti at abala sa mga kliyenteng may dalang malalaking tseke at mamahaling relo. Sa gitna ng mga transaksyong iyon, biglang bumukas ang pinto. Unde pumasok ang isang matandang lalaking nakayuko, may hawak na maruming sako at suot ang kupas na polo. Nakatsinelas siya, may alikabok ang mukha at tila pagod na pagod sa paglalakad. Napalingon ang receptionist. Napaubo sabay ngiting pilit. Etay, sa kabilang kanto po ang palengke, hindi po dito pwede ang pamumulot ng basura. Ngumiti lang ang matanda. Dahan-dahang nilapitan ang counter. Tiningnan siya ng mga guwardiya at agad lumapit. Ate, bawal pong magpalimos dito. Labas na po tayo bago pa dumating ang manager. Pero imbes na matakot, binuksan ng matanda ang kanyang sako. Dahan-dahan. At mula roon, inilabas ang isang makapal na envelope, may selyo ng bangko mismo. Natahimik ang mga tao. Ang envelope may sulat na may pirma ng chairman. May pangalan, Ernesto R. Navarro. Tumayo ng tuwid ang matanda. Tiningnan ang lahat ng nakatingin sa kanya mula ulo hanggang paa. At sa unang pagkakataon, nagsalita siya. Mababa ang boses, pero mariin. Ang pangalan ko ay Ernesto Navarro. May appointment ako sa presidente ng bangkong ito. Ako ang may-ari ng fifty-two percent shares ng kumpanyang ito. Napakunot noo ang manager na bagong dating. Tiningnan ang envelope. Nang mabasa ang pirma at dokumento, napaatras siya sa gulat. Ang matandang pinagtawanan, nilait at pinalalayas. Siya palang tunay na may-ari ng bangko. Parang pinagsakluban ng langit at lupa ang branch manager na si Clarice. Napalunok siya at dali-daling lumapit sa matanda. Pinilit ang ngiti pero halatang nanginginig ang boses niya. Pasensya na po, sir. Hindi po namin kayo agad nakilala. Kailangan lang po naming i-verify. Kung pwede po, dito po muna kayo sa executive lounge. Pero hindi gumalaw si Lolo Ernesto. Imbes na tumango, tiningnan lang niya si Clarice diretso sa mga mata. Kita sa kanyang mukha ang pagkadismaya, hindi galit, kundi lungkot. Kung hindi ako may-ari, hindi ba ako tao?
Kung wala akong dalang papel, anong karapatan niyong husgahan ako? Tahimik ang buong bangko. Wala ni isang makatingin sa matanda. Yung receptionist kanina, yumuko. Yung guard, tahimik na umatras. Tumayo si Lolo Ernesto at dahan-dahang nilakad ang hallway papunta sa opisina ng presidente. Hindi na niya hinintay ang alok na kape o upuan. Ang bawat hakbang niya parang hampas ng konsensya sa mga naron. Pagdating sa opisina ng presidente, agad siyang sinalubong ni Mister Ramon Tiu, ang presidenteng matagal ng kaibigan ni Ernesto. Dito na bumuhos ang katotohanan. "Ernesto, akala ko nasa probinsya ka pa. Bakit di mo sinabi na ikaw pala ang pupunta? Gusto ko lang malaman kung paano tatratuhin ng bangko ang isang taong mukhang wala, kahit siya pa ang may-ari." At sa araw na yon, nagsimula ang pagbabagong magpapayanig sa buong bangko. Si Lolo Ernesto na pinagtawanan at pinalayas, ngayon ay uupo sa boardroom bilang pinakamalaking shareholder. Sa isang pribadong silid ng boardroom, naupo si Lolo Ernesto sa tabi ng matalik niyang kaibigan, si Mister Tiu. Doon na siya nagsimulang magsalita, hindi para magalit, hindi para magyabang, kundi para ibahagi ang matagal na niyang tinatago. Dalawampung taon akong nawala, nagpakalayo-layo, iniwan ko ang negosyo sa mga taong pinagkakatiwalaan ko, kabilang ka na roon, Ramon.
Alam mo namang lagi kitang iginalang, kaibigan, pero bakit ngayon ka lang bumalik? At bakit ka nagpakita ng ganun?
Saglit na natahimik si Ernesto, tiningnan niya ang basong may tubig, nagmistulang salamin ito ng kanyang alaala. Eh hindi ko kailangan ng palakpak. Ang gusto ko lang, makita kung paano niyo tratuhin ang taong walang kapangyarihan. Hindi yaman ang tunay na sukatan ng dangal ng isang tao. Tumango si Ramon. Wala siyang nasabi, ngunit sa mata niya may lungkot at paggalang. Doon na rin ibinahagi ni Ernesto ang kanyang sikreto. Sa mahabang panahon, tumira siya sa isang simpleng baryo sa Batangas. Hindi niya ginamit ang kanyang pangalan. Isa siyang karaniwang matanda na tumutulong sa mga bata, nagtuturo sa eskwelahan at naglilinis sa simbahan. Sa mga mata ng mundo, isa akong mahirap. Pero sa mga mata ng mga taong nakilala ko roon, isa akong tunay na tao. Habang nagsasalita si Ernesto, ang mga kamera ng bangko ay patuloy sa pag-record. Hindi niya alam, pero ang lahat ng staff ay tahimik na nanonood mula sa lounge area. Isa-isa sa kanila ang napapaluha. Isa-isa silang tinamaan sa puso ng leksyong dala ng matanda. Ngunit bukas may malaking mangyayari sa kanila. Kinabukasan, pinatawag ni Lolo Ernesto ang lahat ng staff ng bangko sa conference room. Wala ni isa ang exempted mula sa branch manager hanggang sa janitor.
Tahimik ang lahat, walang makatingin ng diretso kay Lolo Ernesto. Bit-bit pa rin niya ang lumang sako. Pero ngayon, hindi na ito puno ng kalat. Sa loob nito ay ang mga dokumentong nagpapatunay ng kanyang tunay na pagkatao at higit pa roon ng kanyang layunin. Bago ko ipagpatuloy ang anuman, gusto kong malaman sino ang may lakas ng loob na humingi ng tawad. Hindi para sa akin, kundi para sa sarili niyong konsensya. Saglit ang katahimikan hanggang sa marinig ang mahinang tinig ni Clarice, ang branch manager.
Ako po, sir. Ako po ang unang humusga sa inyo. Hinusgahan ko kayo base sa hitsura, sa pananamit. Hindi ko po ginamit ang puso sa trabaho ko. Patawad po.
Hindi siya nakatingin. Umiiyak na lang siya habang nagsasalita. Ang ibang staff tahimik na ring umiiyak. Sa likod, ang receptionist na tumawa noon pinunasan ng luha sa kanyang mata. Lumapit si Lolo Ernesto kay Clarice. Dahan-dahan niyang inabot ang kanyang kamay at pinatong ito sa balikat ng babae. Hindi kita huhusgahan, Hija, dahil ako man minsang naging mapagmataas. Ang mahalaga, natututo tayo. Ngayon, isang tanong na lang, handa ba kayong magbago? Isang sabay-sabay na opo ang umalingawngaw sa buong silid. Doon, nagsimula ang pagbabago. Si Clarice, imbes na tanggalin, ay tinuruan ni Lolo Ernesto mismo. Ginawa niya itong personal assistant. Ngunit ang pangyayaring ito ay hindi pa ang wakas dahil napabalita ito sa media at dahil dito mabilis na kumalat ang storya. Ilang araw matapos ang nakakagulantang na revelasyon, kumalat ang balita tungkol sa matandang may dalang sako na siya palang nagmamay-ari ng bangko. Mabilis itong inulat ng mga media outlet, headline sa mga dyaryo, viral sa social media. Ngunit higit pa sa pera, ang mas pinansin ng publiko ay ang ugali at kababaang loob ni Lolo Ernesto. Isang lalaking hindi pinairal ang pride, kundi ang puso.
Isang natatanging kwento ng aral at pag-asa. Si Ernesto Rodriguez, dating C E O, ngayon ay bumalik hindi para magparusa, kundi para magturo ng kabutihan. Tinuruan niya ang mga empleyado ng bangko ang tunay na halaga ng paggalang at kabutihan sa kapwa. Sa labas ng bangko, dagsa ang mga tao, hindi para mag-withdraw o mag-deposit, kundi para makita si Lolo Ernesto, yakapin siya, at personal na magpasalamat.
Salamat po, Lolo, dahil po sa inyo, gusto ko na rin pong maging mabuting tao at tumulong sa iba.
Sa mismong harap ng bangko, nagpatayo si Lolo Ernesto ng maliit na silid na tinawag niyang Kwento't Kabutihan, isang espasyo kung saan maaaring magpahinga ang mga nangangailangan at magbahagi ng kanilang mga kwento sa iba. At ang mga empleyado, Isang malaking pagbabago ang nangyari. Mula sa pagiging mapagmataas, sila'y naging mas magalang, maalaga at totoo sa kanilang serbisyo. Araw-araw, si Clarice ay nakikitang may bitbit na pagkain para sa matatandang customer. Si Joanna, ang dating receptionist, ay palaging may ngiting totoo. Ang tunay na ari-arian ko, hindi ang milyones sa bangko, kundi ang pagbabagong nakita ko sa mga taong minsang naligaw ng landas. Doon ako tunay na yumaman. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang kwento dahil may malaking revelasyon tungkol sa tunay na pagkatao ni Clarice na talagang magpapabago sa lahat. Akala ng lahat ay doon na nagtatapos ang kwento ni Lolo Ernesto. Ngunit isang hapon, habang abala ang mga tao sa bangko, may dumating na isang babae. Maayos ang bihis, tahimik ang kilos, pero malalim ang titig.
Sino kaya yan? Hindi ko siya kilala.
Sabi ni Clarice. Lumapit ang babae kay Lolo Ernesto na nooy nakaupo sa kanyang maliit na silid ng kwento't kabutihan. Tinanggal nito ang kanyang sunglasses at ngumiti ng may lungkot. "Matagal kitang hinanap, tay," sabi ng babae. Tumayo si Lolo Ernesto, nanginginig ang kanyang mga kamay at unti-unting tumulo ang luha sa kanyang mga mata. "Clarice, anak ko?" Nagkatinginan ng mga empleyado, gulat na gulat. Si Clarice, ang manager na una niyang pinagsabihan, ay walang kaalam-alam na anak pala siya ng mismong may-ari ng bangko. Lalong lumalim ang kwento. Napag-alaman na iniwan ni Lolo Ernesto ang kanyang pamilya noon sa takot na mapahamak sila dahil sa mga banta sa kanyang negosyo. Ngayon, sa huli ng lahat, muling nagtagpo ang kanilang mga landas.
Hindi ko po alam, buong buhay ko akala ko iniwan niyo ako. Pero ngayon alam ko na bakit kayo lumayo. Salamat po sa lahat.
Nagyakapan ang mag-ama habang ang mga empleyado'y nakatingin tahimik at tinatanggap ang bagong katotohanan. Sa kwentong ito, natutunan nilang lahat na huwag manghusga at higit sa lahat, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa salapi, kundi sa pagmamahal, pagpapatawad at muling pagkikita ng mga pusong naglayo. Makalipas ang isang buwan, nagbago na ang takbo ng bangko. Sa harap ng gusali, may bagong karatula na nakaukit sa kahoy, Bangko ni Ernesto at Clarice para sa lahat. Ichun. Si Lolo Ernesto ay hindi na lang simpleng matandang may sako, kundi isang simbolo ng kabutihan, pagpapakumbaba at tunay na pagmamahal. Sa loob ng bangko, si Clarice ang bagong namumuno. Ngunit ngayon, hindi na bilang mahigpit na manager, kundi bilang anak na natutong magmahal, umunawa at magbigay. At si Lolo Ernesto, araw-araw pa rin siyang nakaupo sa kanyang lumang upuan. May hawak na tasa ng kape habang pinagmamasdan ang mga taong papasok sa bangko. Ngayon, may ngiti na sa labi, at respeto sa puso. Nang minsang pinagtawanan ako, hindi ko sila kinamuhian dahil alam kong minsan hindi nila alam, pero ngayon natuto na sila at doon ako tunay na yumaman. Isang kwentong puno ng aral, huwag manghusga, matutong umunawa at higit sa lahat, alalahaning ang bawat taong nilalapastangan ay maaaring may kwento at maaaring siya pala ang tunay na may-ari ng lahat.